Dahil tayo sa ang pusita sa itong topic na buluha sa Saturday is the Sabbath day of the Lord. O atong itong nagatunan, pag-iskutan. ang mga higala yung sabang may tungkol sa adlaw sa balo o adlaw yung Kaya ano naman, so kung basihan sa balang salatan, kung kung saan magiging adlaw yung pamahulay, this ah manigigikan, di yung kung kinsa yung subo. Kaya mga umali atong basihan, ang puno sa Diyos, Matod pa sa kanaganan? Di guba nila Dagan sila ng mga akusasyon may tumot sa Adlai Papaulay. Di bungkag nila ang balaon sa Diyos. O sa iyo mo nila ito, kasagaran ang ilang mga reasoning ngayon sila. O, ayaw mo pag pila na. Hindi mo mga huyo. Kaya nga nila para na sa mga huyo. Ha? Pilipino lang ito, mga pislat o ilaw. Kining ilang mga matikos na itong sa Adlaw Ipapaulay. So, sino na ito na kinang Adlaw Ipapaulay para wala bagay sa mga audio o hindi labot ani. Ha? Kaya ang Adlaw Ipapaulay di buhat na bagay niya sa buktong Diyos alam sa mga katawahan. sumbanan so, bala na ito. Ngunit, balaod. Balaod na walay katapusan. Balaod katapusan. sa pagbalik sa buntong Diyos nga kapagayong kini pagdayong pagsimba sa adlaw yung papahulay. Pag sumala na yung Pag-aaw na ito, kung matapasan mo ang ilang mga akusasyon, ilang mga reasoning na ang adlay pa para mga so, na sa mga uliyo. So, susiyo na sa iso, sa sa Genesis 1, versikulo 2, sa 1 3, 3 o nga ang langit o ang yuta o ang kanila sa Diyos. O sa adlaw nga ikapito, natapos sa Diyos, ang buhat nga iyang gihimo, o sa tres, o di panalinginan sa Diyos, ang adlaw nga ikapito, o di balaan, init, nungod kay ni nagpahulay siya, gikan sa tanan ng mga bulat na langay mo. Sa Genesis palang after na dibuhat sa Diyos, ang langit, o diyo pa, ang tanan, ng mga bubang, doon na na'y kapahulayan. Ha? Lalo kayo, o um, sa adlaw nga ikapito, natapos sa Diyos, sa Diyan na umayak, Ngayon din mo, hindi pahulay siya sa adlaw ng kapito. Tumut kay ini, nagpahulay siya. Gikan sa tanan niya mabuat, buwat na nahimusag. Diba? Ang pangupang ay sa mga pa nila, ang adlaw ng kapito, ang adlaw ng pahulay, iya sa mga para sa mga umyo. Ang pangupang na. Naanap rin yung mga buwat yung mga panahon. After gumawa sa Diyos langit, ang yupa, talang bupang, Sulung sa orang kaadlaw ug um, sa ikapito nga adlaw natapos niya ang pagbutana. ihum ya? Kana ihum Ha? Panpak igsuon na ang mga suning, nga ni mga tawo ang tripakaron ni Black Panther ato ang buko wit. Ang oh, kung dili ra to magtukik magtuon sa pulong sa Dios, pwede ta malinda, mailad. Nga naman, dili gyud malalis igsuon nga ang adlaw ipapawala Nagibalaan sa buktong ubo ng Diyos. Mao kini ang adlaw na Sabado. Wala kay mga uriwa nang padaw na. Kinsa pa may unang tao sa kalibutan? Ang atong unang gikanan. Si Adam o si Eva. So, di ka basta. Ha? Isa pa dali ka zone. na sila ni. Eh. Karang sa ninyo nga ang adlaw pa ko para sa Mao isa pa lang ka texto kalibana na mo. Ha? Ah? Do Ika Doon do ikalawa, duna pa ikalawa si Lito Wasan tani. Okay, ano siya? Naman maging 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 mga maging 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 mga maging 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 sa mga sa Glory to God. Marcos 2.27 Okay, talay ko ng buktong ulo sa 27. Kung siya may ingon kanila na ang adlaw ay ipagawulay ni buha kini alang sa tao. Ang sabi ng Diyos, ang adlaw pa ipagawulay gibuhat sa Diyos alang sa tao. Karol, mamutang nata. Kinsa mo ni mga tao ha Nag na nagyaantagan eh. na Nampak lagi dia insya diri dengan mata orang yang mahu jauh Dia mungkin sudah ada yang tidak dapat nak berada Dia nak Boleh Kenapa lain Ya, aku bersama diri ke sana minggu kena Aku ada kini alam setau Bila yang tahu Kaya alam saat lalu Kaya kepa orang lain Bila kaya kaya Ang tau may magbuot Nga Mau ni amung Kuan Mau gini amung gibuat Para Dari may magpahulay Isoon ang idea kinsa gahatag idea ni ang bugto og Dios gihatag kini sa Dios -Like, okay. ang adlaw paulay alang sa mga tawo Palakpakan natin ang bugto at buhay ni sa mga sa pila